Iori Yagami kay Adrian.
Hip Hop Boy Chu.
Harith yung EVOS Legend.
Kasi kapag ka yun yung gamit ko, parang ang smooth ng laro eh.
Nag-start ako, sobrang sikat nun eh. Pero mura lang yan, 269 lang yata yung skin.
Kasi ang ganda ng skill effect niya, yung first skill, sobrang smooth ka. Pag nagda-dash-dash ka, sobrang smooth, hindi kagaya ng ibang skill ng Harith na hindi sobrang smooth ng skill effect.
Paquito, Benedetta, Yu Zhong.
Diggie.
Claude.
Para mas mabuhat mo yung team.
Usually pag solo gamer ka, wala kayong ano nun eh. Wala kayong chemistry ng kampi mo. Pero pag nag-Diggie ka, tambay ka lang sa gold.
Kasi yung Claude pinakamaganda pang solo player kasi kahit igang na igang si Claude, tataba at tataba pa rin siya. Tapos makakabot pa rin.
Nolan.
Feeling ko si Angela or si Nolan.
Nolan.
Kasi wala pang masyadong ano eh, nakikita pang counter.
Saan yung item? Tapos si Nolan naman, parang sobrang sakit ng damage. Tsaka hindi mo kasi siya mga ano eh. Hindi ka pa masanay sa kanya dahil autoban din sa jungle.
Kasi parang yung skill niya, kumbaga hindi siya nasisisi. Yung ulti niya may parang purify, tapos ang likot niya pa, hindi mahuli.
Layla.
Angela,
Carry.
Layla ba? Kasi ano eh, parang basic lang yung ano eh, basic lang siya gamitin eh. Wala siyang masyadong itututok na skill.
ano ka lang dun? Sanib-sanib ka.
Kasi parang yung sa carry, magda-dash-dash ka lang. Kumbaga, di mo na kailangan isipin pwesto mo. Atake ka lang na atake, tapos mapupulit mo na lahat ng kalaban.
Jungle.
Feeling ko lahat naman ng role mahirap eh.
Jungle.
Parang ano eh, kailangan pantay rin, pumantay ka sa farm ng katapat mo, saka yung sa mga retri battle, yun yung kailangan, yung mga pressure.
Pero kasi nakapag-gold lane na ako, nakapag-mid, tapos nag-jungle na rin ako before XP. Siguro para sa akin XP. Sa lahat ng mga madami akong inikot na role sa XP ako pinaka-nahirapan. Feeling ko sobrang laking bagay ng decision making doon. Kailangan din yung matindi ka sa decision making.
Kasi yung pinaka kailangan sa team eh. Kumbaga pag kahit malakas kayong apat, kung yung jungle nyo hindi sobrang lakas, parang ano, mababaliktad parang ganun. Kailangan talaga yung jungle yung mag-step up, tsaka yung retribution kasi siya yung may hawak ng mga objective. Tapos pag nagawa ng objective, pwede ka mabaliktad. Kaya sa jungle talaga pinakamahirap.
Dominance.
Enchanted Talisman.
Haskell.
Kasi madalas sa XP mga sustain hero.
Sobrang bilis ng mga cooldown ng mga skill, tsaka hindi naubusan ng mana.
Kasi sobra, pag nabuo ko na yung Haskell, hindi na ako umuwi ng base para mag-regen.
Sun.
Selena.
Layla.
Para mas makita pa natin siya sa pro scene.
Favorite ko.
Dapat lagyan siya ng dash para magamit na siya sa MPL.
Paquito.
Selena.
Natin.
Kasi sobrang sarap niya gamitin, ang bilis mag-heal saka rumispo sa teamfight.
Pana-pana ka lang. Ano lang, parang no risk, high reward siya na hero. So, kaya masarap siyang gamitin.
Kasi since dati, ayun ang ginagamit ko eh. Yun lang alam ko sa gold lane bago ako mag-gold.